Nakatikim ang asawa ko ng ibang babae. Hanggang sa naadik na raw siya. Isa lang naman akong tipikal na housewife. Ina ako ng tatlong bata. Wala akong trabaho. Kaya, in short, doon ako sa asawa ko umaasa. Kaya lang, paano naman ako kung yung taong inaasahan ko eh hindi na maasahan? Year 2022, namatay ang kapatid ko. Then same year, namatay ang papa ko. Then year 2023, namatay ang mama ko. Sunod-sunod ang pagkawala ng mga taong mahal ko sa buhay ko. Sunod-sunod ang dagok sa buhay ko. Sobrang hirap mawalan. Lalo na't sila lang ang meron ako. Yes, meron naman akong sarili kong pamilya. Pero grabe naman yung sunod-sunod. Yung trauma and yung grief, hindi ko kinakaya. Hindi ko lubos maisip na yung napapanood ko sa pelikula ay mararanasan ko. Wala akong ibang mapagsabihan o maiyakan dahil ulila na ako. Ito yung masakit sa lahat eh. Wala na akong pamilyang masasandalan. Mahirap lang kami. Pero masaya kami na sama-samang kumakain sa isang mesa. Na kahit ano pang ulam, yung ingay, yung asaran, yung tawanan, nakakamiss. Ang sakit maiwang mag-isa. Yung tipong, ikaw na lang ang kumakain mag-isa. Yung ikaw na lang yung naiwang lumalaban sa mundo. Tinatanong ko sa sarili ko, kung bakit? Anong nagawa ko? Bakit sa akin nangyari to? Silang tatlo magkakasama na pero ako, andito. Nagdurusa pa rin.
And yung taong maaasahan ko na magiging sandalan ko, hindi ko masandalan. August 2023, nagsimula na akong madepress. Nung una naman, yung asawa ko matino eh. Hanggang sa hindi na siya umuuwi sa amin. Yung tatlo kong anak, hinahanap siya. Lalo na yung panganay namin kasi close sila. So kada araw, napapansin ko na nagbabago na siya. Wala na yung dating ama ng mga anak ko. Hindi ko na siya makilala pa. O diba? Sumabay pa itong asawa ko na nawala rin. Then one day, nahuli ko yung asawa ko na may resibo. Resibo na may kinain sa labas. May kabit siya. And masakit pa, yung babae, yung kumabit sa kanya nung college days niya, na dahilan kung bakit kami naghiwalay. At ayun pa rin yung babae niya hanggang ngayon. Nagkagulo na kami, lahat nagwala na ako. Kasi nga, ang dami na mga pinagdaraanan ko. Tapos mas lalo niya pa akong pinahirapan. Kumbaga, ba't niya pa nagawa sa akin to? Eh lahat na nga ng hirap nararanasan ko eh. Until one day, umamin siya sa akin na bago mamatay ang papa ko, nag-beer house daw siya. Then doon nakatikim siya ng ibang babae. Hanggang sa na-addict na raw siya. Hinanap-hanap niya. Na nung mga panahong hindi na siya umuwi sa amin, eh, nasa motel siya. May kasamang bayaran na babae. Marami na raw siyang ginawang ganun. Maraming beses na niyang nagawa yun sa akin. Pero wala raw siyang kabit. Kasi iba-iba naman raw yung babae niya eh. Hindi naman daw siya nag-i-stay sa isang babae. Ganito kalala yung asawa ko. Dati kampante ako eh. Ang bait-bait ng asawa ko. Tapos biglang nagbago. Padagdag ng padagdag ang problema ko. Dati naman kompleto at tahimik yung buhay namin.
Tapos ngayon, ginawa niya to sa akin. To think na nagdadalamhati pa ako sa pagkawala ng pamilya ko. Yung asawa ko na sana'y karamay ko. Eh ayun, nagpapakasaya sa iba. At ang masakit pa na idinadahilan niya sa akin, ay napapabayaan ko na raw siya. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Hindi ko na maayos yung sabi ng asawa ko. Sukong-suko na ako sa hamon ng buhay. Hindi biro yung naranasan ko. Paano ko palalakihin ang mga anak ko? Eh ako na lang ang lahat. Iniwan na nila ako. Siguro, sinumpa talaga ako para mag-isa, no? Tinatanong ko nga sa Diyos kung kailan matatapos lahat ng paghihirap ko. Kasi, siguro kung wala akong mga anak na umaasa sa akin, baka tinapos ko na ang buhay ko. Sana mabigyan ako ng kaliwanagan. At sana mapagod lang ako. Magpahinga. At huwag sumuko sa buhay. Naway mabigyan niyo po ako ng advice.